<clears throat> Hello mga kabayan, good morning. Today is the last day. So, dito sa Saudi Arabia, dahil uh, patapos na yung Ramadan, ito yung uh, for sa amin, ito yung last day ng work. So lahat naman siguro mostly today ang last day. I don't know kung sa iba, pero sa amin, ito yung last, kaya tutuduhan na natin ating trabaho. Marami na ding pinagbago yung Ramadan sa Saudi kasi before, close talaga lahat ng mga coffee shops, foods, uh, mga restaurants. Pero ngayon, uh, meron ng mga coffee shop na open twenty-four hours kahit Ramadan. Kasi kinoconsider din nila yung uh, mga expat na uh, hindi naman sila nag nagsusum o yung hindi kumakain o hindi uh, ah, hindi kumakain. O nga, o yung hindi kumakain. So, yun din yung kinoconsider nila. Compare dati na close talaga, totally close sila ng morning up to four P M. Pero now, merong mga uh, restaurant na nag-o-open, mostly mga delivery. Meron ding coffee shop na drive-thru lang. So, yun lang, parang ano lang, marami ding mga changes talaga dito sa Saudi. But ito ang pinakamagandang uh, tawag nito, uh, oras talaga kapag Ramadan din kasi six hours lang yung trabaho. Like for example, sa amin, so mga alas nuwebe sila papasok or nine thirty to ten, meron ding eleven A M. So pag early ka mag ano, mag magpasok gaya nito, wala masyadong sasakyan, hindi siya traffic. So much better, mas maganda sa pakiramdam yung feeling mo na kailang or konti lang yung nasa kalsada. At saka gustong gusto ko din talaga tong Ramadan kasi yung vibes niya, yung solemnness nila, napakaganda. Uh, tsaka ano, uh, maganda din benefits kapag Ramadan kasi nga, uh, yun nga, iwas ka sa pagkain masyado, parang intermittent diet, ganun ang nangyayari. So which is good for the body din. Uh, bukod nun, talagang hahanap-hanapin mo siya. Parang para sa akin, parang ano siya, parang pag walang Ramadan every year, parang kulang talaga yung life in one year. Parang ganun ang parang ganun ang mafe-feel. Kaya okay na okay talaga sa akin yung Ramadan na ano, Ramadan month. Kasi minsan sa daan makakatanggap ka ng libreng pagkain. Tapos syempre yung oras ng trabaho mas mababa, no? six hours lang. Uh, and then mostly pa dyan papasok yung mga if ever man na may mga bonus yung mga company before mag-eid. So meron ding mga ganon.
Uh, tsaka hindi ka stress kasi nga uh, six hours lang yung work, tapos uh, naiintindihan ng company na huwag magpaka-stress at the month of Ramadan. Parang ganun ang style niya. So like for example, imbis na one million yung target ko, so gagawin na lang three hundred thousand, five hundred thousand. So yun yun. Isa din yun sa maganda, hindi ka ma-stress. Pero, pero ganun pa man, ang pinakamahalaga talaga sa Ramadan is yung ano, yung, yung pagsusum, yung pag, kung sa Bisaya pa sa amin, Hari Raya Puasa eh, yung sa amin. So which is good and nice na na-experience talaga every year ito. At saka dito, papasok ko sa work, lagi ko ito nakikita, yung Riyadh Metro. Ang tagal buksan ni Ron Neuland, guys. Mga three years na nagantay mga tao, five years. <laughs> Joke lang. Ron, buksan mo na. Good morning. So ako ta, feel ko akong pinakaunang dumating.
You are authorized.
You are authorized. Very early, ha? <laughs> May nauna na. Bas mungkin arba kalas. Ada shuf awal H R meta kalas shukol kalam arba. Badin iji arbatas. Asrayom. Asrayom maaf shukol.